Sinusulit ng mga kabataang ito sa Barangay Happy Hollow, Baguio City ang bakasyon. Ang inaatupag kasi nila ngayon, pagbabasa ng libro. Tutok na tutok dito si Mami Catherine na nanghihiram pa ng mga librong babasahin sa kanilang barangay. Paraan daw niya ito upang sanayin ang mga anak sa pagbabasa sa wikang Ingles at Pilipino.
Bata yung mga nakakalimutan nila. So mas maganda pa rin na ganyan kahit na pahapyaw pa, pahapyaw lang para hindi nila makalimutan.
Sa edad na walong taon, matatas at mabilis na ring magbasa si Chloe. Grade three na siya sa pasukan, kung kaya't ang mga natutunan ngayong bakasyon, ibabahagi niya rin sa mga kaklaseng hindi pa nakakabasa.
Para po matutunan din po nila.
Si Crisel naman na grade eight na sa pasukan, ibabahagi rin ang mga natutunan sa mga kaklase.
Para marami pa po akong matutunan tsaka mas magaling pa po akong magbasa sa pasukan po.
Ang mga gaya ni Chloe, Crisel at iba pang mga kabataan sa Baguio City, nais sa tutukan ng School Division ng Baguio sa paglulunsad nila ng Barangay Pagbasa. Layon daw nitong mas pagtibayin pa ang kaalaman ng mga kabataan sa pagbabasa at educational development ng mga bata. Ang programa ay ipapatupad ng DepEd sa tulong ng mga volunteers mula sa barangay.
We are asking all of our uh, barangay kagawad na in charge ng Education Committee uh, to facilitate yung ating mga agreements para malikom natin yung volunteers na, mang- na tutulong sa ating Barangay Pagbasa Program. This is
Isa sa mga tumugon dito ang Barangay Happy Hollow na mayroon ng libro para sa mga bata. Naglaan sila ng limang libong pisong budget para sa pagbili ng mga karagdagang libro.
Mas maganda kung uh, main sila dito sa pagbabasa dahil uh, para maragdagan naman yung kaalaman nila. Eh, imbis na nagsisilpon, di, dito na lang sila sa pagbabasa.
Nagsagawa na ang DepEd ng orientation sa mga volunteers noong June eighteen at hinihikayat pa nila ang iba pang volunteers na makiisa rito.
Sinasabi ka din kasi doon sa school, eh, kailangan yan na ang ng pagbasa dahil medyo marami daw medyo mahinang magbasa na bata. Kaya at saka isang program kasi yan ng DepEd.
Sisimulang ipatupad ang programa sa unang araw ng Hulyo at magtatapos ito sa ikalabing siyam ng Hulyo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines!